Ito pala si si Tatay. Tatay Tikyo. Pila na imong edad?
Setenta y cinco na po.
seventy-five. Ito mga idol oh.
Ito.
Hmm. Ito yung gustong repair ni Tatay. Hmm. Sus. Pwede mo na punitin yung ano mga idol. Yung hinati na kawayan, dinugtong-dugtong lang ni Tatay. Hmm?
Imo kay.
Sus. Para ka lang nagpupunit ng papel mga idol. Tapos kakargahan ng tao. Ano sa man mo mga pin pinunitan?
Na mga mga ano di ba na?
Sus, Ginoo ko. Ano sa Bagyo?
Oo.
Yan. Mga idol, magandang hapon. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Isang magandang magandang hapon sa lahat ng mga silent viewers natin dyan. Viewers na nasa ibang bansa. Magandang hapon. <laughs> Andito pala kami ngayon sa ano mga idol, Bakbakan. San Francisco, Talibon, Bohol mga idol. Kasama ko si Kuya Atan. Yan, yun na nga mga idol. Andito kami kasi kagabi, nung galing kami, ano ba, papunta kami doon sa Isla Mahaba mga idol. Nadaanan namin si Tatay. Tapos yung tinawag niya kami mga idol, sabi niya na ano ba, papatingnan daw niya yung ano niya, yung bangka niya mga idol kasi ano mga idol, yung ang tawag doon eh, ano na daw, yung kailangan daw may palitan.
Kana kita kauran makin na ang Ligo na.
Kaya nandito kami ngayon ni Kuya Atan, tinitingnan namin mga idol kasi si Tatay, Tatay Tikyo, Tatay Tikyo Cuervo no? Tikyo Cuervo.
Ibo.
Oh, yan. Si Tatay Tikyo Cuervo mga idol, isa po siyang ano, oh, isa din siyang mangingisda mga idol na umaasa lang din sa dagat ba?
Purbo, ano. Kristal magahong inahan.
Yung pinagkakabuhayan ng asawa niya, tapos siya mga idol, mga anak niya, dito lang din sa dagat.
Dahil ng humigas eh.
Yun na nga yung isang problema niya mga idol, kasi nabalitaan nila yung tulong po na naibigay natin kay Kuya Sandro. Maraming salamat talaga sa mga taong nagmalasakit at tumulong kay Kuya G C Lumingin at kay Ma'am. Ma'am, maraming salamat. At kay Sir na din from U S. Maraming maraming salamat po dahil po sa inyo, marami po tayong taong nai-inspired at marami pong taong nagkakaroon ng pag-asa dahil sa kabutihang loob niyo po. Kaya yun na nga mga idol, tinawag kami kagabi habang papunta na kami doon dito sa dagat. Tinawag kami ni tatay kasi sabi niya sa akin na nakiusap mga idol ba? Nakiusap siya na baka daw, baka daw, baka sakali mga idol na Ano daw, mapalitan ng plywood yung bangka niya. Yung ano mga idol ba, anong tawag doon niya? Parka, parka ng bangka mga idol.
Bongbong.
Oh, yung kumbaga parang dingding ng bangka mga idol ba, kasi sira na da. Kaya ngayon, umaga hapong to, tiningnan namin, dinala ko si Kuya Atan. Kinonfirm namin mga idol kung ano ba, kung pwede pa ba siyang palitan. Yun, nakita namin mga idol. Yan, papakita ko sa inyo mga idol ha. Yan, ito pala si si Tatay. Tatay Tikyo Cuervo. Isa po siyang ano mga idol, isa po siyang mangingisda mga idol. Bali, yung bahay nila malapit lang din sa bahay nila Kuya Atan. Yun na nga, nakita niya mga idol na yung tungkol sa ano ba, bangka ni Kuya Sandro. Kaya siya mga idol lumapit din po siya sa atin. Nagbabaka sakali mga idol ba ako, iblinag ko na lang din po mga idol kasi medyo naaawa din ako sa kalagayan ni tatay kahit matanda na po. Ilang, pila na imong edad tay?
Sige, check ta. I-check yo.
Pila na imong edad?
Treinta y cinco na po.
seventy-five. Ah, magsi, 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 ay, magsi seventy-five years old na po si tatay mga idol.
Hmm, sige tayo.
Mag
Kuha pa mo. Cincuenta, ay, sara. Treinta y cuatro maron.
Oh, ah, mag magsi magsi seventy-five ka na ngayong susunod taon.
Karong sunod. Hmm.
Mm. Medyo ano kasi mga idol ba, yung pandinig po ni tatay medyo mahina na po mga idol, kaya po tayo nagsisingkahan mga idol. Pasensya na po kayo mga idol kung medyo sinisigawan man po natin si nanay, eh, tatay kasi medyo mahina na po yung ano, yung pandinig ni tatay.
Paabot na.
Yun na nga mga idol, nabanggit po ni tatay, tapos yung misis niya po tinawag talaga, tinawag po kami kagabi, kami ni Kuya Atan. Ayun na nga mga idol, humihingi sila ng ano mga idol ba? Humihingi sila ng ano mga idol, tulong sa akin. Ako lang, <laughs> kung sasabihin din naman talaga ako, wala, wala din akong maitutulong talaga parte sa financial para sa kanila. Kaya nag, nagbibideo ako, nagbabaka sakali ako na para lang din sa kanila mga idol.
Ano eh.
Yeah, papakita ko sa inyo mga idol. Ito po yung gustong ipapa, ano ba, yung ano ni tatay na mapalitan daw ng plywood, plywood tapos ano mga idol para makapangisda na sila ulit. Pero mga idol, ayan. Ito mga idol oh.
Ito.
Hmm. Nung tiningnan namin yung bangka niya mga idol, ayan.
Kan ay lang buglot.
Hindi na talaga siya pwedeng ano mga idol. Sus, ginoo yung taon mga idol. Pagkaluoy dyan yung taon mga idol. Oh. Ito yung gustong repair ni tatay. Hmm. Sus. Pwede mo na punitin yung ano mga idol. Grabe naman taon ni. Para sa akin lang mga idol ha. Para sa akin lang po mga idol. Parang hindi na talaga siya maisasalba. Yung ano ni tatay, ito, papalitan daw niya ng plywood. Yung Santa Clara na plywood mga idol ba? Ito, yung ito mga butas-butas. Dalawa kasi yung butas nito, andito din sa kabila. Kaya yun na nga, tiningnan namin ngayon, tiningnan namin ni Kuya Atan. Hindi na siya pwede mga idol. Para sa akin lang mga idol ha. Ewan ko lang talaga mga idol kung pwede pa ba siyang repairin o ano man mga idol. Medyo ano na kasi talaga mga idol eh. Ano? Sus.
Ginoo ko yung taon mga idol, di na gid taon ni kasakyan. Tapos ito yung ano niya. Ito po yung mga tarik ng bangka ni tatay. No ko mga idol.
Magriko.
Perte jud din taon ko ana mga idol. Yan oh. Kayo na po yung humusga mga idol kung ano ba yung magandang gawin dito. Kasi para sa akin po mga idol talaga, hindi na po siya pwede talaga kasi sa quality po ng ano niya. Oh, mga idol oh. Sus. Isang daliri lang yan mga idol ha. Oh. Sus, yung taon ko grabe naman yung taon gabuka mga idol eh.
Tiga tiga wala wala.
Wala na dyan mga idol.
Ini
Sus, sobrang lambot na. Ito lang, itong bangka daw na, oh, itong bangka lang na ito mga idol, ito po yung ginagamit nila tatay na ano mga idol, na pinagkakabuhayan nila.
dan kali. Wala tapak.
Yun na nga, nung nabutas po at nasira na yung bangka, hindi na po sila nakapagpangisda na din mga idol. Kaya nung nakita nila yung tungkol sa bangka ni Kuya Sandro, nagbakasakali din po sila, nagbakasakali din po si tatay na lumapit sa atin. Yun na nga, ako mga idol, medyo na ano po, anong tawag doon eh, natandog na naman yung aking ano mga idol ba, pagiging <laughs> sensitibo. Basta mga idol, medyo nakakaano talagang tingnan yung bangka ni tatay. Ewan ko lang kung ano ba yung pwedeng magawa namin dito sa bangka niya. Kasi kung ako yung tatanungin, kung si Kuya Tan yung tatanungin, parang ano na talaga mga idol, panig palit og plywood? Ha? Mad pwede pa, pwede pa tong ano yan, bilhan natin ng plywood? Ha? Ikaw yung ano ng bangka eh. Tingnan mo. Ayan, ito yung ano niya mga idol, tarik. Mga pinagdugtong-dugtong lang din po na kawayan ba.
Ito ko na.
Sus, yung taon ni tatay mga idol. Pero tingin ko ana dyan yung taon mga idol.
Ito na dito. Ah,
Ah, yung taon luuyas baruto mga idol. Panay ano siya? Yan, panay pag may butas kunti, tinatapalan na yan, panay tapal yan mga idol. Sa kakatapal nila mga idol, umabot na talaga sa punto na hindi na talaga siya pwede. Tapos yung ginamit nga nila ng mga pako mga idol, oh, hindi naman to ano mga idol, hindi to bronze. Dapat sana yung gagamitin dito ng mga pako, bronze mga idol ba. Tay, kano say last nimong sakay ani tay? Kano sa last nimong sakay ani?
ha?
Kano sa last nimong sakay ani bangka ah?
Sa klase, sa klase mo, wala, sa kanyana.
Oh, kano sa kano sa kanang kinalasan nimong sakay?
Juga na na, oy.
Wa na lagi ka kapanagat.
Wala ka pa na, gat. Sa man ang sige magtubod.
Mao lagi.
Hmm.
Pero katong katong gamay pa ni buslot, makapanagat mo.
Sa una pa.
Oo.
Gamay pagbuslot.
Mao lagi na kabuntag man ka ma malunod.
Na, ito mo, taglo na, taglo na, na, maingon man nga na, iyo mo, nung sa mo,
Oh, yan mga idol. Kung ano pa, yung maliit pa yung butas nito, oh, andun pa to sa ano mga idol, andun pa to sa Baba ba?
Kada ko gasto lagi.
Yun na nga, pagka mag ano daw sila pagka kinabukasan, nakaano na ito mga idol, naka ano ba, nakalubog na sa tubig mga idol, puno na ng tubig, tsaka lilimasan na naman ulit.
Wala na. Kapil na buwan ron. Wala pa sa
Tapos para makapangisda sila. Ngayon na malaki na talaga yung butas, hindi na talaga pwede siyang anuhin mga idol, hindi na pwede, kaya dinala na dito sa gilid si tatay. Natigil na rin si tatay sa pangingisda. Ito lang yung tanging ano nila mga idol, ito lang po yung tanging sinasakyan nila para sila po ay makapangisda. Grabe yung taon mga idol. Para sa akin lang po mga idol, parang hindi na talaga ano siya, hindi na talaga siya pwedeng ano ba. Amot lang kag kasko ani.
Sa eta.
Hmm, ilang beses na din silang na ano mga idol, yung na, na ano mga idol ba? Anong tawag dun sa Tagalog, yung nalunod mga idol ba? Na pag nangingisda daw sila mga idol, ito yung sinasakyan nila, minsan daw pumapasok yung tubig, nalulunod daw sila mga idol.
Hal naman gali na kami ano.
Kasama tong bangka. Oo, yan tabog kahimtang yung matay. Ay.
Bay bay lagi kalakaw ano mo nalunod dito ba kasi takot ko ba. Bago na nakabot ng bay bay.
Sus. Bali yung pangisda pala ni tatay mga idol, kagaya sa ginagawa ni Kuya Atan, yung ano mga idol ba, yung nanguhul, mga mukuha pa din siya ito?
Bango.
Di no, mga isda lang. Oo. Parang ano lang din, nanglalambat lang din sila sa ano mga idol ba? Tatay, naninisid yan, naninisid yan siya, nanglalambat, pero hindi gaano dun sa malalim talaga mga idol. Yun na nga, pag pumupunta po sila ng dagat, minsan daw, kada, sa bawat lakad daw nila mga idol, pag naano na talaga, yung malakas na yung ano mga idol ba, pasok ng tubig, minsan daw nalulunod yung bangka nila, kasama na sila mga idol.
Ah, tang-tang naman na. Tang-tang naman na. Eh, wah.
Yun po yung isang pinakadelikado mga idol. Sa edad ni tatay na seventy-four, seventy-four no?
seventy-four.
seventy-four years old mga idol, naghahanap buhay pa rin po para sa pamilya. Mga ganitong edad sana, ano na lang sana mga idol, yung nasa bahay na lang po sana ba, pero wala tayo, wala silang magagawa mga idol kasi yun lang din po yung tanging pinagkakabuhayan nila, pinagkukunan ng ar- pang-araw-araw. Medyo ano lang mga idol, medyo lang ano lang po sa dito ba. <laughs> Yung makikitang ano ba, ganito yung karam, kalagayan nila mga idol ba. Sus, ano ko mga idol.
Kaya po sa kong umot.
Kaya kagabi, kinonfirm, kinum, ano tawag doon, yung kinonfirm namin mga idol, yung sinasabi ni tatay na yung kasi kagabi nga, yung kinausap niya, niya kami na patingnan daw niya yung bangka niya.
Itrapon sa lang na.
Kasi yung hinihi, yung inaano niya, plywood, plywood mga idol ba, na para sana ipapalit diyan. Pero kung ako yung pag yung tatanungin mga idol, sayang lang.
Masasayang lang din yung ano, yung ipapalit natin na plywood pag sakasakali mga idol, kasi kita niyo naman mga idol, ginaganyan ko nga lang sa daliri ko mga idol, isang daliri lang yung ginaganyan ko sa ano mga idol, sa plywood, wala na. Lalo na siguro pag ano ba, yung paa mo yung maka ano diyan mga idol, yung matulak sa paa mo. Hindi, wala na talaga. Delikado. Medyo may edad na pa naman si tatay mga idol. Pag sakaling makapalaot sila ng malayo-layo ba, baka ano pang mangyari sa kanila. So yeah, ito mga idol. Yan mga idol. Sus. Di na dyan madaan eh. Grabe, di naman yung tahan.
Mga bali naman ito dayan.
Wala, oh, mga ano na to mga idol. Yung lahat ba? Bali na, tapos ito.
Isang mga pare.
Sus. Yung mga pako na ginamit mga idol, pako na hindi naman to pang hindi oh, hindi naman to pang dagat.
Mga C M. Oo, zero.
Ano mga idol, pang yero to mga idol eh. Sus, nire-repair lang mga idol ba? Hindi naman hindi tay. Hindi naman di madag repair tay.
Eh,
Tingnan niyo naman yung tarik mga idol oh.
ug ato sa mga nagparka,
Hmm.
Isugnod na lang na.
gabok.
Hmm, bilog mga idol.
Ato na lang na isugnod.
Yung tarik na ginamit niya mga idol, instead na bilog siya mga idol at pa-curve na ganyan, ito yung mga ano mga idol, yung mga kawayan ba, hin yung hinati na kawayan, dinugtong-dugtong lang ni tatay.
Ah, sumpay-sumpay pa.
Ewan ko lang, asa, asa magkatig ani?
Ha?
Asa katig?
Tuwa na ito ba?
Gidaanan nimo.
Ang ila.
Sus. Kayo na po yung bahalang humusga mga idol.
Salit-salit agkuhan sa upong ba?
Kung sa tingin nyo po ba mga idol, pwede pa ba nating i-repair?
Talaga na.
O ano ba yung ano po ba yung magandang gawin natin dito? Kasi kung kami po yung tatanungin, hindi na po talaga. Mas malalagay pa po sa peligro yung ano nila tatay, yung pangingisda nila tatay pag na-repair to, ganun din po yung mangyayari. Kasi yung ibang parte po ng bangka, medyo hmm? Sus, ginoo ko mga idol. Agko. Hmm?
Yung mga kain.
Sus.
Eh.
Para ka lang nagpupunit ng papel mga idol, tapos kakargahan ng tao.
Eh, nagano na yung mga ah, nagbungbungan na talaga.
Kaya jud ning taan mga idol eh.
Kanang lawanit. <laughs> Ang lawanit na may bungbong. Eh, ang sabi na
Unsa may maayo natong buhaton ning imong bangka nga di naman jud ni madag repair.
ang
Imong bangka ba di naman jud ni madag repair sa akong tan-aw.
ang mga mga bata si
Unsa man gusto nimo alisdan parka?
bagohon lagi na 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 di kay salit na para ka na nga na na gabok mo na.
Mao lagi kung atong alistag, kung sakasakaling papalitan natin ng plywood, wala ding wa di wa gyapoy kapuslanan siya kay gabok na mag mga kuan.
Hitsaso na na hitsaso na lang kuan tanan hindi na la mag-ilis ba.
No, ilagay niya yung bangka mga idol eh.
Ilis na di gasto man.
Maulagin taon na yung oh, gusto sanang gusto sanang palitan ni tatay mga idol, kaso ano ba yung ipapalit niya?
Inig
<laughs> yung yung source of income niya mga idol, itong bangka, wala na mga idol, natigil kasi butas na nga.
wa man andam ani kuan Pasko. Wala wa pa parka.
Basta mga idol, kayo na po yung bahalang ano mga idol, kayo na po yung bahalang humusga kung ano ba yung nasa isip niyo tungkol dito sa sitwasyon ni tatay.
Wa pa kay dagan.
Basta para sa akin po mga idol, kawawa po talaga kasi sa kabila ng edad niya mga idol, seventy-four years old,
Isusunod nila.
naghahanap buhay pa rin po.
Sumpay man ko
Naghahanap buhay pa para sa kanyang pamilya mga idol. Medyo ano na nga mga idol, seventy-four. Dapat sana yung mga ganyang edad mga idol, eh, nasa bahay na lang mga idol ba, nagpapahinga. Kung hindi na maghahanap buhay mga idol ba.
Ano na may mo.
Yan, titintahan natin.
Bay ulit na mo pinta. Ano ano.
<sighs>
Buat lang sa
Ayan, itur ko, itur ko po kayo ulit mga idol sa ano, sa huli, sa ano, bangka ni tatay mga idol. Sino ko tayo eh. Di naman jud yung tao ni Madatay oy.
mga
Yung pakiusap niya sa atin mga idol, yung pakiusap niya sa akin na mapalitan ng plywood. Pero pag pinalitan kasi natin ng plywood to mga idol, wala lang ding ano siya mga idol, parang wala lang ding silbi mga idol ba, kasi ganun din naman yung ano natin dito. Ayan mga idol. Pwede nga lang pang anuhin ng kamay mga idol. Sus, sino ko yung tao ng bangka ah. Bangka pa ba yung tao ni?
Ana, gumawa ka.
Hmm? Panay ano mga idol, yung panay ano lang mga idol ba? Pag, na, pag nabali siya, so, ano, uh, anuhan ng kahoy, o di kaya kawayan, tapos papakuan ng pako na para sa kahoy. Hindi naman to para dapat sa bangka kasi kakalawangin siya mga idol. Yung remedyo, remedyo lang mga idol ba? Ilang tay! Tay! Pila naman ni katuig nimo tay? Tay! Pila katuig na nimo bangka ah?
Ana, wa kabur na katuig.
Wala ka budo katuig kisa may naghimo ani?
Akala na mo ana sa kon.
Ay, ay ikaw lang din yung gumawa.
Hmm, hmm. Wala kabur na katuig. Ta ta.
Oh, kung ganito naman kasi yung mga ginam oh.
Anong sa parkan sa sumpay-sumpay ba?
Oh, kasi kung ganito naman kasi talaga yung ginamit mga idol na mga materyales sa bangka niya mga idol.
Ah, sumpay na. May pagsumpay mo na to.
Siguro ito mga idol.
Kumok magabok.
Oh, mga pina, parang pinup Kani mga kahoy nimo ba?
Ah, sumpay.
Di sa man gikan ni mga kahoy nimo paghimo ani bangka ah. Unsa man nimo mga pin, pinunitan?
Na mga mga ano Wala.
Sus, Ginoo ko. Ano sa bagyo?
Oo. Ano ba mga mga ko ano?
Ito pala yung yung ginamit niya pala dito sa paggawa ng Gi- gihimo ni nimo pagkahumas bagyong Odette.
Oo.
Ay, gi- Bali pala mga idol, yung mga kinabit niya dito mga idol, ito yung mga na ano, yung sa mga nasirang bangka oh.
Nakapanak, dia nakapanak kung ligay sa buko.
Sa, sa mga nasirang bangka din ng ano mga idol ba, yung binagyo po kami dito nung bagyong Odette, ito yung mga pinulot niya.
Mao na pala. Mga daan din ng dapatan ni Polo.
Hmm. Swerte yun yun.
Gawa sa parka, kining parka sa buko mga palit na ako. Hmm, gap. Hmm.
Kaya pala mga idol, hindi talaga. Bali, dalawang taon lang po niyang ginamit ni tatay. Kasi naman pala yung mga inano niya dito mga idol, mga sobra sa bagyong Odette mga idol ba, yung sa mga bangka na nasira, mga pinu mga pinulot niya mga idol sa ano, sa dagat.
Ah, ano yung dahon.
Nakaawa naman yung ano ni tatay. Hindi na talaga siya kasi yung mga mga kahoy na ginamit niya luma na ba, tapos yun na nga, mga ano pa, mga sira na mga idol, ni-recycle lang siya. Kaya yung bangka niya hindi talaga nagtagal mga idol. Dalawang taon lang talaga yung tinagal ng bangka niya kasi nga yung mga materialis at mga kahoy na ginamit ay mga ano lang din mga idol, mga recycled lang din po.
Ay, yan.
Ayan. Sa inyong lahat po dyan mga idol, sa mga lahat po ng nanonood nating vlog, kayo na po yung bahalang humusga dito sa bangka ni tatay mga idol kung ano po ba yung magandang gawin natin dito. Kung pwede po ba ba nating i-repair o ano man mga idol. Basta medyo ano po siya talaga mga idol.
Mga
Hmm? Tinalian ng nylon. Tinalian ng nylon tapos pinakuha ng pako ng yero. Hindi naman talaga dapat to ipako sa ano mga idol kasi pag sinabing dagat, maalat yan mga idol, kakalawangin. Kaya kinaka, kinalawang, mas lalong na, mas lalong na, naging marupok yung bangka mga idol kasi yung mga ginamit na pako ni tatay ay mga pako na pang ano, pang kahoy mga idol, hindi dapat pang bangka. Imbis na bronze yung gagamitin, parang wala atang bronze yung ginamit dito mga idol eh. Kasi panay kalawang lahat eh. Sus, kinuha ko yung taon mga idol eh.
kumot mo gani.
Basta mga idol, kayo na po yung bahala mga idol. Kung ano po ba yung magandang gawin natin dito sa ano, sa sitwasyon ni tatay sa bangka niya. Yan, isinare ko lang din po to sa inyo mga idol kasi kagaya po ng palagi ko pong sinasabi na ano ba mga idol ba, yung ginagawa po, ginagawa ko po mga idol, yung problema po nila, yung gusto ko pong ano mga idol, matulungan sa kanila kasi yung uh, paraan na alam ko man, alam ko naman, alam ko lang po mga idol, ganito, yung magbabaka sakali kami ba sa problema nila tatay na sana masolusyonan. Kasi yun na nga, sa palagi kong sinasabi mga idol, pag galing mismo sa akin, hindi po talaga, hindi po talaga kakayanin mga idol. Kaya nagbablog ako para i-share sa inyo mga idol kung ano ba yung magandang gawin dito mga idol ba. Basta kayo na po yung bahalang ano mga idol, humusga po dito sa ano ni tatay. Naawa lang din po ako mga idol kasi in ano talaga ba, nakiusap po talaga siya sa amin. Yung misis din niya mga idol na yun na nga, tingnan. Tingnan yung bangka niya na ano, manghingi siya na ano ba, papalitan daw, papapalitan niya sa akin ng plywood.
Mga gara.
Eh, ito na nga mga idol, nakita na natin yung bangka.
Yan na ko ay. Ya nga.
Sayang lang, sayang lang pagpapalitan natin ng plywood mga idol kasi medyo ano na talaga, marupok na.
Kaya bugaon.
Yan, tay. Sa may imong ika-istorya tay.
Hmm.
Hmm? <laughs>
Nasa paabot lang ko nga. <laughs>
Lagi kaloy ang latas Ginoo tay, ayaw lang pagkuan. Pagampo lang tas Ginoo.
Ini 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 pa ni mga day araw naadto sila sa Tokyo.
Oo. Lagi. Tao.
Hmm,
Kawawa si tatay mga idol, seventy-four years old na mga idol.
wala na rin.
Naghahanap buhay pa rin para sa kanyang pamilya.
Ano salamat pag naman tawag ko.
Oh, sige. Oh, kaluy antas Ginoo tay, mara na ito atay, kaluy antas Ginoo.
Eh, na, nga na nila.
Oh, mag Yan, siguro mga idol, hanggang dito lang po ito mga idol.
Tamasok.
Pasensya na kayo sa vlog namin mga idol. I-share ko lang po sa inyo mga idol kung ano po yung kalagayan ng mga kababayan natin dito sa amin mga idol.
Na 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 na.
At maraming sa maraming salamat sa inyong lahat mga idol. <laughs> Hindi ako makapagsalita mga idol. Naawa ko sa, naawa ko sa bangka ni tatay mga idol. Gusto niya ipa-repair mga idol. Pero sus, Ginoo ko yung taan mga idol. Maganda na to dalhin doon ba? Igawin na lang panggatong mga idol. Ah, dalhin lang namin to kay Kuya Atan siguro. Isugno na lang mga idol. Wala na, hindi na talaga siya ano mga idol.
Salamat na mo. Aba.
Yan, hanggang dito lang to mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. At naway ano mga idol ba? Naway mag-iingat po kayo sa araw-araw. Yan, bye-bye mga idol. Maraming salamat.